Can we openly admit that we have complied with this particular provision on this declaration of policy with respect to the current situation of our consumers, especially those that are belonging to the poorest of the poor?
Mister Speaker, uh, distinguished colleague, yung uh, the process of uh, being uh, of being able to provide what you have stated is a continuing work in progress. So every time our population would increase, there is an increased demand by uh, our consumers. So ang Department of Energy naman po ay uh, the Department of Energy is really doing its best through its attached agencies like the National uh, Electrification Administration, the National Power Corporation, to address this continuing increase in demand. Although hindi po siya perpekto na hindi naman ibig sabihin na pagdating sa taong twenty twenty, for example, na yung pinagplano ay one hundred percent na mapeperpekto niya to address yung mga uh, na-state nyo po sa Section two, Chapter one ng uh, EPIRA law. But nevertheless, uh, it is it is, is continuing. Uh, it is a continuing uh, job, especially of the Department of Energy and its attached agencies, to see to it that yung mga uh, kinakailangan ng ating mga mamamayan na murang kuryente, uh, stable and uh, reliable power ay mabigay po sa ating mga uh, consumers. So uh, uh, it, it is it, it is a, a although uh, Mister Speaker, a distinguished colleague, na inaamin naman po natin na hindi madaling, it, it is not an easy job or an easy task to do because of the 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 increasing uh, supply needed by our constituents. And uh, marami pa pong ibang factors na kailangan natin i-consider. Siyempre, isa na po yung, uh, uh, of course, yung presyo ng electricity ay uh, pabago-bago. So, uh, Mister Speaker, uh, this uh, distinguished colleague, uh, rest assured that the Department of Energy will continue in its mandate together with its attached agencies of uh, providing what is required of them under the law. Uh, Mister Speaker, distinguished.
Mister Sponsor, with all due respect, Ako po'y nalulungkot sa inyong katagunan, katugunan, sapagkat nasabi ko nga po kanina sa umpisa, thirteen Congress, nandito na po ako. Yan pong uh, sinasabi ninyong uh, sagot sa napakasimpleng tanong ay paulit-ulit ko na pong naririnig. Kasi po, yung ating mga mamamayan, lalo na po yung pangkaraniwan, sinasabi ko nga, hindi nila maintindihan, hindi nila ma-relate ang kanilang buhay. Ano ba yung budget na pinag-uusapan ninyo dyan? Palagi na lang, year in and year out, you're talking about the budget. You're deliberating the budget of every agency and department of government. Pero kahit kailan, you are unable to relate to us, ano ba ang nahihita namin? Mister Speaker, Your Honor, ang gustong maramdaman ng pangkaraniwang tao habang dinidebate natin ang inyong budget, eh ano naman po yung para sa kanila? Hindi naman po kalabisan, Mister Speaker, Your Honor, na maghintay sila. Sa panig nila, sa sarili nila, maramdaman nila na itong ginagawa natin nito ay nagkakaroon ng mabisang resulta sa kanilang buhay. Ito po yung tanong nila. Ito po yung tanong nila. Paano po natin sila sasagutin? Mister Speaker, Your Honor, naghahanap po ako ng tulong sa inyo. Pagbalik ko uli sa kanila, da, gusto ko po dala-dala ko ang isang kasagutan na tatanggapin nila. Sa ngayon po kasi wala akong masasabi sa kanila. Sasabihin ko na naman, kagaya ng sinabi ko sa inyo, paikot-ikot na lamang po kami. Mister Speaker, uh, sasamantalahin ko na po kung medyo hirap po kayong uh, sumagot muna, bibigyan po natin ng halimbawa para siguro kahit papano, from generalities to situational, for example. Pag-usapan po natin yung uh, Republic Act ninety-two oh nine, Mister Speaker. Your Honor. Itong Republic Act ninety-two oh nine, ito po yung prangkisa ng Meralco. Tama po ba, Mister Speaker, Your Honor?
Uh, Mister Speaker, distinguished colleague, uh, the line of questioning of uh, the Honorable uh, uh, Marco, Deputy Speaker Marcoleta can properly be addressed by another agency which is handled by uh, Representative Mikey Arroyo, which is the Energy Regulatory Commission.
Alam ko po yun. Alam ko po yun.
But I'll,
Saka gustuhan ko lang makagawa po ng example kasi para lalo nating masagot sana. Gusto kong pagtulungan natin, hanapin natin ang isang pinakamabuting sagot na sa maraming panahon po ay hinahanap-hanap po ng ating mga ordinaryong consumers.
Hindi ko po patatagalin yung tungkol dito kasi may babasahin lang po ako na isang section dito nakaugnay po ng Declaration of Policy na binanggit ko kanina sa ninety-one thirty-six. Magkakambal po kasi sila eh. Sa section four po kasi nitong uh, ninety-two oh nine, yung grantee po, ito yung Meralco, ano po, the grantee shall supply electricity to its captive market in the least cost manner. Pagkatapos sinundan pa po na the grantee shall charge reasonable, just, and competitive power rates. So, may kakambal po siya. Mula po doon sa Declaration of Policy ng Republic Act, ng Republic Act ninety-one thirty-six, ganun din po yung nakalagay doon sa prangkisa ng Meralco. Ibig ko sabihin po, bilang pagtutulad, paghalimbawa, talaga pong konektado doon eh. So kung ang pinakamalaki pong distribution utility dito sa ating bansa ay ang Meralco, nagagawa ko po siyang halimbawa kung ang pag-uusapan ay yung tanong po kanina, paano kaya mararamdaman at kailan mararamdaman ng pangkaraniwang consumer? Sapagkat matagal na po eh. Baka dumating po ang panahon, wala nang maniwala sa atin, Mister Speaker, Your Honor. Baka sabihin nila, eh, parang bolahan na yata ito. Parang paikot-ikot po tayo. Mister Speaker, Your Honor, I think we owe it to our people to give them an honest and reliable answer. Meron po ba kayong gustong isagot, Mister Speaker, Your Honor?
Uh, Mister Uh, Mister Speaker, distinguished colleague, meron po tayong tinatawag na uh, competitive selection process, C S P, uh, that will address the generation cost, which covers around fifty percent of the entire cost. The Energy Regulatory Commission, E R C, although iba po yung mag-handle sa, sa pag-sponsor sa kanya, regulates the transmission and distribution sectors. Mister Speaker, distinguished colleague.
Baka hindi rin po maintindihan yung sagot na yon, Mister Speaker, Your Honor. Ang E R C po talaga ang regulator. Mag-a-apply siyempre po yung distribution utilities ng rates niya at a-approve ng E R C. Ang nagiging problema, Mister Speaker, ang sabi nga dito sa prangkisang sinabi ko, eh, o doon sa Declaration of Policy, kailangan transparent tayo. Alam po ba ninyo, Mister Speaker, Your Honor, doon sa rate fixing na ina-approve ng E R C, wala po akong makitang transparency. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Yun lamang pong formula ng pagkukompute ng rate ng Meralco magmula doon sa tinatawag nilang R O R B na ngayon ay pumunta sa rehimen ng uh, tinatawag nilang P R B or Performance Based Rate.
Limang malalaking compendium po, ito po yung formula. Mas mataas pa po sa akin yung, yung binigay na compendium. Kaya ko po bang unawain yung formula na yon, Mister Speaker, Your Honor, na mataas pa sa akin? Tinanong ko pa nga yung isa sa kanila eh. Baka ako maski si Doctor Albert Einstein hindi maintindihan ito eh. Paano magiging transparent ito kung ako hindi ko, masya, hindi ko rin maintindihan to? Sino man po sa atin dito, Mister Speaker, Your Honor, walang makakaintindi do sa equation formula na ginagamit ng E R C kung pag-uusapan ay yung rate fixing, kung magkano ang isisingil sa mga consumer.
Session suspended.